Rhenz Abando, kinoconsider na ni Coach Tim pabalikin sa Gilas matapos ang pangit na performance ng Gilas sa Doha Cup at FIBA Asia Cup qualifiers. Sino kaya ang papalitan sa Gilas para sa FIBA Asia Cup Championship sa August? Pero bago yan, like and subscribe lang mga kabady para sa latest basketball news and highlights. Ayon sa mga nakuha nating impormasyon, ay posible daw na makabalik ang high flyer guard na si Rhenz Abando sa ating national team matapos ang masalimuot na performance ng ating Gilas Pilipinas matapos nga sila matalo sa Chinese Taipei at New Zealand nito lang February. Ngayon nga ay bumagsak sa rank number nine ang Gilas matapos ang dalawang laro nito sa last window ng FIBA Asia Qualifiers at ang tinutukoy umanong dahilan ay ang paghina ng lineup ng Gilas simula nang ma-injured si Kai at ang pagkakatalo ng Pilipinas sa lahat ng laro nito ngayong month. Aminin man natin o hindi ay kulang na kulang talaga sa tulong ang ating naturalized player na si Justin Brownlee, lalo na sa mga locals natin, particular sa mga inaasahan sana natin pupuntos sa mga games ng Gilas. Marahil marami ang magsasabi na undersized si Rhenz pagdating sa international games at maaari lang matulad kay Scottie Thompson na hirap pag malalaki na ang kalaban, pero napatunayan na yan ni Rhenz Abando nang maglaro nga ito last FIBA World Cup under Chot Reyes. Ayon kay Coach Tim ay kailangan nila ng tulong ng isang legit scorer na tutulong kay J B mag-run ng offense, lalo na pag nakafocus ang depensa ng kalaban kay J B. Panigurado kasing makakatulong si Rhenz Abando offensively at defensively sa Gilas at napatunayan na niya yan nang mag-champion ang kanyang team sa K B L. Patunay din dyan ang napakagandang laro niya sa last FIBA World Cup kung saan natalo natin ang China nang makatulong siya defensively nang bantayan niya ang N B A player na si Kyle Anderson. Hindi nga lang natin alam kung sino ang papalitan ni Rhenz sa Gilas lineup, pero kung ako ang tatanungin ay pwedeng si Jamie Malonzo dahil halos wala man itong masyadong naambag sa Gilas dahil ata may injury itong iniinda. Sa palagay niyo mga kagilas, sino kaya ang dapat palitan sa Gilas lineup kapalit si Rhenz Abando?